Okay guys. Naingon ta magpawasing guys. Atong pawasingan si VIOS kay kuano ni? Mura lang da, bago lang gyud tanawon. 8 years na ni si Kuan, si VIOS karon. Okay guys, nakarating na tayo dito sa ano, washing area. Magandang area nila dito. At maganda ang washinganan nila dito, oh. Tingnan nyo. Tatlo ang pwedeng maka ano dito. So, sa ngayon, dalawa lang kami. So, may kainan din sila dito. Kung gusto nyong kumain, meron dito. Magkape, meron dito. Tapos, ito po yung Chavez, yung sa kanto na yan ay Mango Avenue. Pagdating doon, ay sa ano na naman yan, Sikatuna. So ito po yung pangalan niya guys, Mr. Clean Car Wash Detailing. At sa loob niyan, shop, may mga gagawa rin silang ng mga sasakyan. Yung mga sirang sasakyan, ginagawa nila. So ito po yung Chavez Street. May butong dyan, oh. Yung may payong. Pwede kayong magbutong dyan. Mura lang. At dito, yung Olsen's Inn. So, ano to guys, pwede kayong mag-ano dyan. Mura lang. Yan oh. Yung duli, nasa dulo yung duli. Maganda dito guys. Araw ng linggo guys, oh. Walang ka-traffic-traffic. So ngayon, yan po oh. Magandang tingnan yung washing area nila. May ilaw na ano. Pati sa shop nila guys, may ganun rin guys, may mga ilaw din sa kisame. So ito po yung kainan dito. Hindi kayo magugutom dito guys. Daming mga kainan dito na ano, malalapit lang sa area na ano. So yung Olsensen, tapos may bago ring isa na Dragon Home Inn. So bago pa yan.
Tapos, tingnan nyo, oh. Malaki rin, malalaki rin. Pero dito sa ano, ito po yung maganda ring serbisyo nila dito guys sa All Saints Inn. Dati nag-drive pa ako ng taxi. Diyan ako naghahatid. Tapos may commission kami dyan. So nag-umpisa na sila guys sa paghugas. Nilagyan pa nila muna ng shampoo. Shampoo ang inilagay nila guys. Ayan, nagwawas na sila. Tingnan natin kung anong serbisyo nila ang ibibigay nila dito kay VIOS. Tingnan natin. So may dumating guys, oh. Kasi tapos na yung isa. So ayan na naman ang susunod na ano, washing. Tapos pagbaba ng mga ano dyan, kilala ko pala, kapitbahay namin. Hindi ko lang napansin kaagad yung sasakyan. Yan oh, yung lesbian at saka babae, magka ano yan, magkasyuta yan. Tapos ito po yung mga ginagawa nila guys, oh, BMW, Toyota Crosser, at yung may nabangga pala dyan, oh. Yan. Yan, oh. So, pwede kayong mag-ano dito guys, mag-inquire kung gusto nyo. Yan. Kapitbahay namin yan. So, nag-umpisa na sila sa pag-ano guys.
Okay guys. Human na kita hugas guys. So mag-pick up na ta sa atong toyo. Tuwa sa Colonnade ng Umumpra. So human kumpra balay. Humas balay. Soroy-soroy na sa ya pawasing ang tadaan kay aron wala problema ito ba.